Welcome po again dito sa YouTube channel ng uh, Malago Forum. Sa video nito, gusto ko pong share sa inyo ang latest update tungkol po sa mainit na usapin sa pagbawi po ng permanent visa sa mga may hawak nito na foreigner po dito sa Japan na hindi daw po karapat-dapat. Nagiging mainit ang debate ng mga mambabatas tungkol po dito, subalit wala pa ding nagiging uh, final decision kung ano ba talaga ang magiging final conditions and uh, regulation po sa pagbawi at this point of time. Gusto ko lang pong share sa inyo sa video nito kung ano na nga po ang update at nagiging uh, usapin ng mga mambabatas dahil meron na naman pong lumalabas na news uh, about sa bagong condition na nais po nilang idagdag. So kung gusto niyo po maging aware about this issue po, lalo na kung uh, permanent visa holder po kayo, panoorin niyo po ang video nito until the end. So this week po, this uh, past week po, merong lumabas na mga news tungkol po sa bagong panukalang idagdag na kondisyon ng isang uh, mambabatas po. At ito po ay ang pagtanggal daw po ng permanent visa sa mga foreigner na nag-apply po ng uh, lump sum ng pension or NENKIN po uh, na binayaran nila uh, dito po sa Japan. So medyo maganda po ang reason at paliwanag niya at merong backup data siyang uh, pinakita kaya marami din po mga mambabatas ang sumasang-ayon sa kanya. So ayon po sa kanya, ang mga permanent visa holder na nag-apply po ng kanilang uh, pension, lump sum po, ay uh, masasabing wala ng stable foundation ng pamumuhay po dito sa Japan. Dahil uh, as you already knew na kapag nag-apply po kayo ng lump sum ng pension or uh, NENKIN po ninyo, wala na din po kayong matatanggap na pension pagdating po ng retirement period po ninyo dito sa Japan. So since matatanda na at hindi na uh, makapamuhay ng mabuti dito sa Japan, ang mga Gaikokujin nito daw ay nag-apply ng Seikatsu Hogo para masuportahan po ang kanilang araw-araw na pamumuhay na nagiging cause po ng pagkaubos ng budget din ng mga local municipality. So ginagawa nilang takbuhan daw po ang Seikatsu Hogo na dapat nga po ay yung uh, pension nila ang magiging pang-support nila sa pagtanda uh, nila dito sa Japan, kung kaya't dapat daw na mabawian sila ng permanent visa. So actually, uh, this is really happening now at may mga ilang kababayan din natin uh, dito po sa Japan na nag-inquire na rin po sa akin sa Facebook page ng Malago. Yung mga dating entertainer po, yung mga, mga unang kababayan natin na pumasok po dito sa Japan ay uh, mostly mga matatanda na po sa ngayon.
Noong kabataan nila ay uh, yun nga, malakas pa sila, they are working, subalit uh, yun, padala ng padala sa mga pamilya sa Pinas, walang naipon dito, then uh, hindi nagbayad ng kanilang monthly contribution sa pension or nenkin. Uh, kung meron man ay uh, yun nga, kinuha or in-apply na nila ang lump sum. Kaya in the end, uh, hirap po sila sa pamuhay po ngayon dito sa Japan. So kung kayo po ay isang Japanese citizen, sang-ayon po ba kayo sa ideya nito ng uh, mambabatas na ito na yun nga, uh, isama yung condition, yung uh, pension lump sum application sa pagbawi po ng permanent visa, uh, yun nga, kung nag-apply ang isang uh, may hawak nito. Okay? So sa ngayon, yun nga, uh, pinag, uh, uh, pinag-uusapan pa nila kung uh, maisasama nga ba ito o hindi. Okay? So bilang uh, reminder po lamang, ito po sa ngayon ang limang uh, pinaka-legit conditions po sa pagbawi po ng permanent visa dito sa Japan. So ito lamang po ang kanilang ginagawang basihan na uh, as of now at wala na pong iba. So number one po ay kung umuwi na po for good ang isang permanent visa holder sa sarili niyang bansa na hindi na po babalik dito sa Japan for good. So ibig sabihin, halimbawa permanent visa holder siya pero uh, parang sinurrender na niya ito at uuwi na sa, siya sa kanyang uh, motherland at doon na po titira. So kapag anong ginawa niya, yon, mawawala na po yung permanent visa niya. Then uh, number two po, second po ay kapag uwi po kayo subalit hindi nakabalik ng Japan agad uh, bago po mag-expire yung re-entry permit na hawak po ninyo. So marami po ang nababawian ng permanent visa sa condition nito dahil na din sa kapabayaan po ng uh, yung uh, permanent visa holder. Uh, so kapag kayo po ay ganitong uh, nasa situation po, make sure na alam nyo po ang condition ng re-entry permit para di po kayo mabawian ng visa kahit na matagal kayong hindi nakabalik ng Japan. Okay? Then number three po ay kapag lumipat po kayo ng tirahan at hindi po nag-report sa City Hall within ninety days dun sa nilipatan niyo pong bagong lugar. So marami din po ang nababawian ng permanent visa dahil sa condition nito, dahil nga po uh, yun nga, sa kapabayaan din po ng permanent visa holder. So make sure na kapag lumipat kayo ng tirahan at address po dito sa Japan, mag-report po agad kayo sa City Hall, iparegister nyo po ang inyong bagong address para po meron sila maging records tungkol po sa inyo. Okay? Then number four na condition po ay kapag naging subject po kayo for deportation matapos na yung nga, masabit kayo sa iba't ibang crime or illegal activity at mga drug cases at nahuli po kayo ng pulis. So kapag yun nga, nahuli kayo ng pulis, na nagkaroon kayo ng penalty, na napatunayan na yun nga, uh, guilty po kayo. So malaki po ang possibility na kapag uh, permanent visa holder po kayo, maaari po kayong mabawian ng visa at maaari pa kayong ma-deport. So meaning, uh, yun, hindi na kayo makaka-manatili makatira dito sa Japan at mapapauwi po kayo.
Then the last one po is kapag nalaman po nila na yung, uh, yung application nyo ng uh, permanent visa ay naaprubahan dahil lamang po sa pagpasa nyo ng mga fake documents. Uh, that is a big uh, case po, falsification of documents at mabig at mabigat pong kaso yan. So lalo na yung uh, fake identity. So illegal din po ito at uh, yun nga, kapag nalaman nila kahit na, nabigyan na kayo ng permanent visa, babawiin po nila yan. Okay? So ito po yung pinakalimang uh, legit condition nila po sa ngayon sa pagbawi po ng permanent visa. So punta naman po tayo sa mga yun nga, bagong condition na pinag-aaralan pa lamang po nila ngayon. Okay? So ulitin ko po, ang mga ito po ay base sa mga naglalabasang news sa, sa ngayon dito sa Japan. At uh, ito po ay pinag-aaralan pa lamang at wala pang naisa sa batas at wala pang final decisions. Okay? So since pinag-aaralan, pinag-aaralan pa nga lamang po, uh, kapag may katanong kayo kung anong mangyari sa case ninyo, wala pong makakasagot po sa tanong na yan sa ngayon. Okay? So number one po, number one po sa kondisyon na nais nilang idagdag po ay ang hindi po pagbayad ng residence tax. So ito po ay yung mga meron namang pambayad uh, talaga, pero hindi nila sinusunod yung batas at uh, hindi po pinapansin ang mga warning na pinag, pinapadala ng mga local municipality para po magbayad sila ng kanilang residence tax. Okay? The number two po ay ang hindi rin po pagbayad ng contribution, so monthly contribution sa Kenko Hoken or health insurance po. So, Kokumin Kenko Hoken man kayo or uh, Shakai Hoken, need po magbayad po kayo ng inyong monthly contribution uh, every month po yan. Okay? Then, the third one po ay ang Nenkin din po or pension din po na tinatawag nila. So, same din po sa Kenko Hoken, uh, Kokumin Nenkin man kayo or Shakai Hoken man kayo, need nyo pong bayaran ang inyong monthly contribution. Dahil kapag yun nga, uh, na-approvean nila ito, maaring yun nga uh, mabawi ang permanent visa ninyo kung holder na po kayo niyan. Okay? Then the fourth one po ay ang uh, ay yung mga permanent visa holder na ang foundation po ng pamumuhay ay wala po dito sa Japan. Meaning, uh, nasa ibang bansa sila, halimbawa nasa mother country nila, uh, doon po sila nakatira at wala na po yung pinaka-foundation ng pamumuhay nila rito sa Japan. Wala silang permanent address dito sa Japan, kaya mostly ay hindi rin po sila nagbabayad ng uh, Juminsei or residence tax. Okay? So ito po ay isa pa sa mga kondisyon na pinag-aaralan nila sa ngayon. Then the last one po is yung uh, nabanggit ko na po kanina, yung uh, panukala ng isang mabab- ng ilang mambabatas at uh, ito nga po yung pag-apply ng pension lump sum. Yung uh, reason po tungkol dito ay yung na-explain ko na po kanina. Uh, ito po ay para maiwasan yung uh, pag-apply ng mga ng mga Nakuha na po ng uh, NENKIN at yung nga, uh, pupunta sila sa City Hall para po mag-apply ng Seikatsu Hogo. Okay? So yan po sa ngayon ang mga bagong kondisyon na nais nilang isabatas upang maging fair daw po ang lahat. Okay? So that's it po. Uh, that's it for the update now. I hope na naging aware na po muli kayo tungkol po sa mainit na usaping ito sa pagbawi po ng permanent visa sa mga Gaikokujin na may hawak na po nito sa ngayon dito sa Japan. Kapag may bagong update po, may mga bagong lumabas na news, I will share it here sa channel namin. So maraming pong salamat muli sa inyong pakikinig.